Yun. Good morning po. Ngayon ay Sunday. At grocery time. May bibilin lang tayong konti. Tapos, kasi nakapunta na tayo ng Costco. Mahal na ngayon sa Costco. Mahal na rin ang bilihin. Punta tayo sa No Frills. Yan yung magandang spot na bilihan ng mga murang grocery. Tapos every Thursday, laging meron silang sale. So kaya ako nasabing mahal na sa Costco kasi yung karne na binibili namin, halos ang diferensya ay minimum $10 pagka nag-sale sa mga small groceries dito sa area namin. Kaya nag-decide kami na yung mga meat ay hindi na kami bibili kung mahal, mahal din naman sa Costco. So sa mga grocery na lang tulad ng No Frills, Freshco, kaya Food Basic. Kasi para makasave ka man lang kahit paano. Tapos yung olive oil. Dati nakakabili kami ng 1 liter, 7.99. Bago pa mag-COVID yun ah. Sale yun, 7.99. Tapos 12.99 pagka hindi naka-sale. Ngayon po, ang naka-sale ay $15 to $17. Laki ng diferensya. So grocery tayo dito, tapos punta tayo ng Home Depot kasi may bibili na akong window well cover. Matagal na yun eh, matagal ng plano yun, kaya lang hindi matuloy-tuloy dahil yung size di ko pa makuha, tsaka sabi ko baka madaling masira. Sabi ko ganun. So ngayon magta-try tayo ng isa kasi plano ko bibili sana ako ng corrugated na roof, yung plastic. Tapos ibe-bend ko na lang. Kaya lang parang halos ganun din yung presyo. Tapos tatrabahuin mo pa yun. Eh kung ito, yung window well na to, baka pwede na na bumili na lang ako nun. Tapos hindi ko na, wala na, ikakabit mo na lang. No, watermelon, pakwan, 3.99.
Ay, plastic. Then, luya. Isang piraso. Ito mga cheese. Parmesan cheese. Meron pa rito parmesan cheese. Sugar, white sugar, 1.99. 2 kilo na. 1.99. Punta tayo sa egg. Naka-sale ang egg. 4.99. 4.99. 18 pieces. Check muna natin kung may basag. Sabi limit 2 lang. Yun. Ang lagi kong nahihirapan akong hanapin ay ang parmesan cheese. Yun yung mahirap sa akin. Crucial sa akin hanapin. Ano? Cheese. Santa. Saan kita makikita? Try-try lang tayo tapos pag wala, hayaan natin si Mrs. maghanap nun. Ito pala yun. Parmesan cheese. Nakita rin kita. <laughs> Dami ng ano, nag-grocery. Maganda kasi panahon ngayon ng linggo eh. So iniwan na lang natin yung ano, push cart kasi medyo malayo-layo, ibabalik pa natin. So maganda na naibalik na natin.
Lagay lang natin sa sasakyan. Yun, bili din natin yung mga dapat natin bilhin ngayong araw ng linggo. Watermelon, luya, parmesan cheese, egg, nakasale yung egg. Nakasale din yung watermelon. So, yun lang po, yun yung binibili namin, mga sale lagi. Kumbaga, kasi sa sobrang mahal na nga ng bilihin ngayon. Kung hindi mga sale yung bibilhin mo, kumbaga malaki yung masasayang kaysa sa matitipid mo. So kaya pag every week lagi tinitingnan namin yung Reebee app sa phone. Kung nanonood kayo ng vlog ko na pinakita ko sa inyo kung at binigay ko sa inyo yung app kung saan kami tumitingin online ng mga sale dito sa Canada. Ngayon pupunta tayo ng Home Depot. Try natin yung window well cover. Bili tayo ng isa. Let's go. So ganun po pagka meron ka ng sariling bahay, kailangan ay kumbaga may maintain mo rin siya, no? Aalagaan mo. Ika nga, pag inalagaan mo, aalagaan ka rin niya. Diba? Ganun din sa sasakyan. Pagka nagkasasakyan ka dito, dapat regular maintenance para kumbaga tumagal yung serbisyo ng sasakyan sa'yo, no? So ganun po yung kailangan nyong gawin para at least di kayo magastusan ng malaki. <clears throat> Sa awa nga ng Diyos, kung sumusubaybay kayo sa channel ko, nababanggit ko lagi yung una naming sasakyan, yung SUV, Nissan Rogue. So brand new namin nakuha yun. Awa ng Diyos na fully paid na po namin ng 7 years. Tapos <clears throat> hanggang ngayon po, awa po ng Diyos, wala pong walang problema kasi yun nga, laging up to date ang maintenance niya. Ganun din yung sa bahay, dapat lagi nyo rin i-check yung bahay nyo kung may kailangang i-repair or ng maintenance, kailangan ng maintenance. Kasi mahirap po pagka lumala yung sira, mas malaki yung magagastos nyo.
Nabanggit ko na rin to nung sa mga nakaraang kong vlog kung bakit nagtsatsaga ako na mag-drive ng 1 hour 40 minutes sa trabaho. Kasi nga po, <clears throat> una, wala masyadong opportunity dito sa area namin. Iilan lang yung manufacturing company, mostly mga related sa healthcare, kung caregiver ka, nurse, or PSW. Yan, malaki po yung opportunity dito. Pero po sa mga manufacturing, medyo hindi po masyado. Naghanap tayo ng magandang, magandang opportunity. Doon tayo nakahanap ulit sa Quebec. Tapos bakit hindi ako lumipat, hindi kami lumipat ng bahay, hindi kami bumalik ng Quebec. May reason po kasi. Una, kung nanonood kayo ng channel ko, nabanggit ko na rin, si Mrs. hindi pa po siya sanay mag-drive ng, kumbaga yung malayuan, yung mga komplikadong drive. Kaya medyo mahirap din sa kanya yung mag-a-apply sa malayong mga company. Pangalawa po yung anak namin, si Sean, ay ano na, kumbaga high school na, middle school, at naka-build na siya ng friend niya dito sa Cornwall, sa area namin. Kaya ano po, mahirap po naman na parang napaka-selfish ko naman na lilipat dahil para lang mapalapit ako. Eh paano naman po yung sitwasyon ng pamilya ko, ni misis tsaka anak namin. Mahirapan naman po sila. So since kaya ko pa naman po mag-drive. So yan, tiyaga lang po. Ganun talaga sa Canada, maraming iba't iba yung struggle natin dito sa Canada. <clears throat> Tapos ang isa pa po, yung language, yung French. Medyo mahirap kay misis na mag-apply kung sa Quebec ka mag-a-apply, gusto nila halos bilingual ka. Bibihira yung company na i-hire ka na English lang yung ano mo. Yung sa sitwasyon ko, ba't ako na-hire doon? Una po siguro dahil sa experience ko, no? Tsaka sa skills, at saka alam nila na hindi naman talaga ko kailangan ng French sa trabaho kasi mostly hindi naman ako sa production. Kaya <clears throat> naiintindihan siguro nung ano. Pero sinabi ko naman sa kanila kung meron silang course na French course para mag-improve yung French ko, willing ako. Naging honest naman ako sa interview na nakakaintindi ako pero pag magsasalita ng French, medyo mahirap na sa edad natin. Di tulad ng mga student, na marami silang time para pag-aralan yung French language. Eh tayo po nagtatrabaho na. Kaya yun, kaya medyo mahirap sa edad natin ngayon. Kaso sa ngayon wala pang full, yung kumbaga yung course para talaga sa mga non-French speakers sa company. Meron sila mga online course pero mas maganda kasi yung may ano ka eh, may interaction ka. Mura nga pala ngayon ang ano, ang gas dito ngayon. Balita ako dahil magpapalit ng ano, from summer to winter ang gasolina. Kaya ngayon dito sa amin 1.37. $1.37 ang gasolina. So yun, kaya tinatyaga natin yung ano, yung drive. Ang kagandahan lang, 3 days sa workplace, tapos 2 days sa bahay. And work from home. Tapos minsan, <clears throat> tas hindi pa ganun ka ano, kumbaga ka in demand yung trabaho. At least kahit paano na kung may responsibility na kailangan kang gawin sa bahay, para sa pamilya mo, open yung company na mag-adjust, kumbaga willing sila na, kumbaga family-oriented talaga yung company, na hindi ka magwo-worry kung kailangan mo mag-attend ng meeting para sa anak mo or may check-up. Meron silang ano, kumbaga off days para sa'yo o time off para sa'yo para kumbaga mabigyan mo ng ano yung family obligation mo. Tapos ang sasakyan dito hindi luxury. Necessity dito po ang sasakyan kasi ang transportation system hindi katulad ng malalaking city tulad ng Montreal or Toronto na may bus at saka may metro, may subway na pwede kang sakyan. Sa ibang maliliit na city, kailangan mo talaga ng ano, ng May sasakyan ka. Tsaka mas mabilis ka makakarating sa trabaho, sa mga pupuntahan mo, kung meron ka sasakyan. Tsaka kung may lisensya ka. Kumbaga hindi nasasayang yung oras mo. Mas napapabilis yung pagpunta mo sa isang lugar. Ito na. Ito na tayo sa Home Depot. Pag weekend, laging busy ang Home Depot kasi lalo't ganitong panahon, spring at saka fall tsaka summer, maraming ano yan, renovation, repair ng bahay. Tayo lang naman yung maliliit lang na ano, maliliit na buting-ting lang sa bahay kasi hindi naman tayo ganun ka ano. Natututo lang tayo sa YouTube. Actually, malaking napag-usapan nga namin ni Mrs. Malaking ano ang YouTube kung gagamitin mo siya ng tama. So, ginagamit namin siya sa ano, pag-education purposes para madagdagan yung alam mo. Yan, dito na tayo sa Home Depot. Tingnan natin yung window well cover. Sabi sa ano, nasa aisle 15 daw. Sabi sa kanilang website. Ang daming materyales dito. Kung mahusay kang ano, mahusay kang, ito yung sinasabi ko na gagamitin ko sa ano. Mahal din, no? 55. Ito 39. Ito naman 26. Actually, pwede rin eh. 26. Kaya lang, ibe-bend mo pa yan. Hanapin natin. Ito yung sinasabi ko. Baka naman siya malaki. Kuha tayo ng isa, try natin. Ayan. Ito siya eh. O-cover mo siya sa ano.
Ayan yung sinasabi ko. Yan. Ito yung bintana. Ayan yung cover niya. Try natin yung isa. Presyo niya ay 35.79. So, susubukan natin. Tapos pag okay siya, bibili pa tayo ng tatlo. Okay, let's go. Akala ko tapos na yung ating grocery shopping. Nakalimutan natin yung ano, yung deodorant nga pala. Alam mo na, may binata tayo, so kailangan ng extra deodorant para sa school. Kasi nga, nagbibinata na yung ating si Sean ay, so yung pagpapawis nila sa ano, sa gym class nila, binilin ng teacher na kailangan mayroong ano, may deodorant sa locker nila. So, punta tayo ng Walmart. <clears throat> May naalala ako. Sa susunod po na vlog natin, ikukwento ko sa inyo. Para hindi nyo ako tularan. Ang laki na po ng nagagastos ko sa mga ano, sa mga tickets. Iba-iba po, parking ticket, red light ticket, tapos yung huli, ano, speeding ticket. So mag-iingat po tayo. So i-discuss natin yan sa susunod na ano, na vlog natin. So huwag po masyadong ano, kampante kumbaga. Kasi may mga camera sila dito eh, kaya kumbaga ang pag-apprehension nila sa inyo by camera na. Hindi na kayo habulin ng pulis. Ang thank God na lang, di tayo na demerit points at di tayo na suspend sa ano, hindi na suspend yung ating lisensya. Ayan po. Nilagay na natin yung ano, window well cover. Diba? So protection niya para hindi malagyan yung ano, ng malalim kasi yun eh. Hindi malagyan ng dahon pag nagtaglagas na. Mga in 2 to 3 weeks magtataglagas na. So itong isa, lagyan din natin. Ayan. Meron pa actually sa likod. So lalagyan din natin yan.
So, na-prove natin na pwede. Mas maayos siya. That's good.